Ayan guys. Ayan. Dumpster fire. Check muna natin ang mga kapalig. Hala! Oh my God! Kadaghan! Michael! It's a lot! A lot of glasses! It's a lot of the glasses. Ayan guys. Ilagay ko muna itong ano. Ang dami!
I like glasses.
Oh my gosh!
Big box full. Take the whole box.
Yes, I of course.
I'll put it in the trunk. See if you can take that chair. Maybe it's good.
Be careful.
It's not broken. I don't know. See if that chair's not broken. The two boxes of sunglasses.
I know.
Maybe it's a lot. I'll get the bag. Be right back. I'll get the bag.
Ayan guys, sobrang dami. Ayan. Kaya sana lang guys, hindi ito sinira. Ayan. Ay, parang ginanito Manila, oh. Ano, bakit na yan? It's not broken.
It's ripped.
Maybe that's fine. Ah, yeah. It's okay. I know.
What?
Here. Put the box.
A lot of sunglasses. Yeah.
Parang sinira nila yung iba.
One minute.
One
One minute.
Ano pa smells good? Dirty. Parang Broken lang ito nila.
That one's broken. What's that? Medicine. Nothing else. There's a
There's a lot of magazine.
What?
A lot of magazine.
Medicine?
Magazine.
A magazine.
Bungol dong. Ano kaya nang gigi? Ayan guys, wala na guys. Ayun lang. Sana may papakinabangan tayo doon. Ayan guys, so ito yung mga nakuha ko. Ayan, isang box talaga ng ano, maliit na box na eyeglasses. Ayan, ito siya guys, is pakunti-kunti lang ito na ano, na dumpster na nakuha ko. Ayan oh, ano siya, cooking book. Ayan, ang daming ano dito. Ayan, mahal pa naman yung presyo niya oh, is ano siya, sa US is 28, sa Canada is 37. 25, delicious. Ayan oh. May ganito din, may ganito din na Christmas. Ayan din, ayan ang price niya is $9. Ayan, may nakuha akong ganito. Ano ito? Triangle. Isig na ni kwarta. Wala. Ito maganda. Ito pang travel. Lagyan ng mga abubot. Ayan, may ganito din. Ayan, may ganito din. Ito, hindi ko nakita yung takip nito. Ayan, kutsilyo man yan sa gilid. Ayan, cup. Ganda siya. Ayan, nakaano pa pala na ano, mukha. Ayan, at saka, ayan, ito din, may nakuha ganito. Ayan. Konti-konti. Ayan, parang pag ano yata ito, pagkain ng aso. Ito, yus. Ewan ko, hindi ko alam. Hindi ko alam ito. Kain ng aso. Ayan guys, tingnan nyo yung mga eyeglasses. Kaso lang, tingnan nyo yung ginawa nila. Oh, mahal pa naman yung presyo. Hindi na ito maano ba? Maayos. Ayan, no? Ano nga natin dyan sa baba. Ayan, oh. Hala, giunsa kani nila, no? Paano kaya nila ito ginawa na na-bin yung mga ano? Ganda pa naman, oh.
Sayang nga, ani, oy. Paano kaya ito maibalik? Hindi na yan maibalik. Sobrang dami pa naman, oh. Yan, ito din, oh. Mamahal pa naman ang presyo, guys. Ang sa atin yan, nasa 20, nasa 1,000 mahigit na yan siya. Ayan, ito din. Hala, eh, ano pa talaga ganito, eh, ano? Ano talaga, sinira. Grabe. Ayan, oh, ito, hindi na ito maano kasi inano talaga nila ng bonggang-bongga. Ayan, wala na. Wala talaga. Ay, sayang. May mga store talaga, guys, na ayaw nila mapakinabangan kasi nga, ano nila na inibibenta. Ito din, oh. Grand poster. Ito, ganda, oh. Tanggal yung ano niya. Ayan, maibalik. Ayan, wala na kaluoy. Ayan, wala nang pares. Unisex pa man ito. May pang babae, may pang lalaki, at saka ito din. Wala na. Anuhin na lang natin kung may mapala tayo dito. Ayan, oh. Ganda-ganda pa naman ng mga ano. Ay, sus, putol hinuon. Hinoo ko. Ayan, wala. Ayan, wala din. Hindi nila hanggang, ay, ano yung ano ko? Monopod. Tingnan nyo, guys. Yan din, oh. Ito din, nawala yung ano niya. Sus, ito pa naman, oh. 26, oh. Mahal ito. Panglalaki. Sakit na sa dibdib, eh. Lagayan. Tingnan nyo, guys. Ayan, tingnan nyo. Ito din. Ayan, wala na. Sus, akala ko pa naman jackpot na ito siya. Ito din, oh. Sus, ang sasayang talaga, oh. Ito din, nawala yung mga ano. Nawala yung mga ano niya. Lens. Ano ko, may mapakinabangan pa kaya tayo nito? Ayan, oh, ito na. Baliktad na. Gimurder og taman. Sus. Tinapon na lang. Giniba pa. Yan na, di puslan. Ito din. Ito, parang hindi nasira. Pero iwan ko, parang nag-ano man ito eh. Ambot lang. Ayan din. Wala siya, guys. Sinira. Sinadya talaga nila. Inano siguro nila ito sa mainit. Para mag-bin ng bonggang-bongga. Kasi hindi naman ito basta-basta. Sobrang tibay nito. Hindi ito basta-basta talaga nasisira. Pero binin nila ng ganyan talaga. Sus. Dati nung nakakita ko, dati di naman ganito. Ayan, oh, wala.
Ito, hindi sinira. Tapos may najackpotan pa. Yan, hindi sinira. 22 din. Ang laki. Ang ganda nito. Oh. Malaki yung ano niya. Ayan, yung hindi sira. Lagay natin dyan sa kabila. Ito din. Ay, ito din, hindi sinira. Ayan. Ayan, guys. Buti na lang may nakuha pang pakunti-kunti. Ilagay ang mga hindi nasira. Ayan, oh. Yung mga ano talaga, yung mga ganito, oh. Sinira talaga yan, oh. Inano talaga, tinwist ng maigi. Sus, ayan, ito din. Ay, ay, ay. Tanggal na. Balik pala ito yung iba, mabalik pala itong iba. Pero, ayan, oh. Ano na siya. Buak. Sakit na sa dibdib nito, eh. Ano sana mapakinabangan nito. Oh, ayan. Wala. Wala talaga. Kaluoy sa ano. Wala man lang na ano. Way napuslan. Ito din, panglalaki siya. Binend din ng bongga-bongga. Ayan. Ah, hiwi na. Yung magsusuot nito, guys, parang naduling. Ayan, wala. Ito din, oh. Inano pa nila, tapos tinwist, tinwist pa, sinira pa. Ayan, anong tawag dito? Ang ayan, naayos ko. Ayan. Ayan, naayos. Ayan, wala. Ito din, wala din. Ito pang ano yan siya. Ito din. Wala, kanabali naman. Wala. <laughs> Hindi siya pwede, guys, kasi pag i-bend mo talaga, bali. Bali. Ito naman. Sayang naman ba? Sobrang sayang talaga. So, hindi na mapakinabangan. Sakit sa dibdib nito eh. Yung mga ano niya, oh, mga lens nila, oh. Ay, parang sira-sira. Ito, ayan, oh. Ayan, may natira pa. Ang ganda nito, oh. 24. Ayan guys, tingnan nyo guys. Oh, sakit sa dibdib. Ayan, oh. Sobrang dami sana. Pero yung nakuha ko is apat lang talaga. Ayan. Ito magawa nito. Binend talaga na ng bongga-bongga. Oh, yung ganito. Tapos yung iba pinutol. Tulad nito. Ayan, pinutol. Kung di pinutol, tinanggalan ng mga ano. Ito, hanapin ko yung ano nito. Baka pwede, parang pwede siya.
Yan guys, sayang. Sakit sa dibdib. Marami sana makinabang nito kung hindi sinira.